Hello everyone! Welcome back to my channel! Today, my husband received a 1,500 grocery gift check from his company. So halika, samahan niyo kami mag-grocery at tignan kung anong pwedeng mabili with this amount. Buti naman meron ito at makakatipid ako sa grocery stocks namin this week. Once inside the grocery, diretso na agad tayo sa pagbili ng mga need para sa bahay bago pa ako makabili ng kaano-ano. And since 1.5 lang allotted budget ko, sana magkasya to. So first stop, sa poultry muna tayo. Ang daming klase itlog. Pero syempre yung pinakamura lang piliin natin. Ayun, 63 NT lang. Big egg naman daw. Pwede na to. Full of protein na rin to. Heto mga fruits, mukhang medyo pricey ah, at mukhang maaasim. Hindi ko sila type. Yung iba hindi ko na makilala. So wag na lang tayo buy, ano? Doon na nga lang tayo sa mga meat products. Need natin makabili ng tatlong klaseng meat, then fish, para kompleto, di ba? First, ang beef, 1,590. Puro galing Amerika to, ang mahal naman. Ah, imported kasi. Ito, meron pa. Pa-expired na, nasa 50% off na. <laughs> Pero syempre, hindi naman yun. Huwag naman sobrang tipid, di ba? Ah, ito. 174 lang. Pwede siguro to pang sandwich or Korean style beef steak. Sige, ito na lang. Next is pork naman. This one, puro Taiwan pork, so medyo abot kaya. Alin kaya pwede ko lutuin dito? At ano pinakamura dito? Ah, ito giniling. Sige, ito na lang. Pwede ko siya gawing Thai style minced pork. Naks, akala mo galing magluto, you know? Joke lang yun. Sa chicken naman tayo. Pinakamura kong nakita ay itong mga legs. 80 NT lang. Ilang piraso na rin to. Tatlo lang naman kaming kakain, so maybe kasya na to. Sa fish, per piece ang price. May 65, 79. Ah, pero dito tayo sa tilapia, 69 lang. Pero malaki na. So kuha tayong isa, then palinis natin sa kanila. Libre naman eh. Ayan, so meron na tayo meat and fish. So mga pangsahog naman. Mahal naman ang mga kamote. But itong patatas, medyo mura today ah. So kuha tayo, dalawang piraso nito. Uy, may mga mushrooms. Alin ba dito ang the price is right? Dami klase, may white, may brown. Ano kaya pinagkaiba-iba nito? I-base na nga lang natin sa price, buy natin. Siguro naman hindi to mga na-poisonous, di ba? Ayan, dito tayo sa 24 NT lang. Isang balot, igisa natin with kalamansi. Yummy!
Onion, oh, 15 lang. Kuha tayong isa. May half pa ako natira sa house. Para di masira at itapon lang. What else pa ba? Ano pang pwedeng idagdag? Ayun oh, tomatoes. Ang mura today. Last week nasa 95. Sige, kuha tayo. And then, ito. Naku, broccoli. Wow, 25 lang. Kuha tayo nito. It's good for the hair daw. Ang cute, no? Parang bouquet. Mga green leafy vegetables. Ano-ano ba itong mga to? Di ko alam paano lutuin. Ay, nako, bahala na. Kahit ano, basta mahalaga mga greens, di ba? Kuha tayo, tagi-isang balot lang. Para iba-iba naman everyday kahit sa mga pagkakaluto. <laughs> Di na mahalata yun ng anak ko. Ito, 19. Ano pa? 35. Naku, mahal naman. Mahal ba yun? Ewan ko lang. Ay, mas mahal naman to, 75, 69. Naku, wag na. Sige, dito na nga lang tayo sa 19 ulit. Ito, basta kulay green. Sige, kuha lang. Bahala na. Magkano na kaya mga napamili ko? Nasa 1.5 na kaya? Pero parang feeling ko kulang pa. Winter break ng anak ko eh. Magluluto yun ng lunch niya. Ito, tofu. Cheap pero healthy, especially sa skin. Bili ko kaya siya ng bread. Pero baka di masarap. Wag na nga lang, marami naman rice sa house. Kukuha na lang ako ng coconut juice. Favorite niya itong inumin. 69 lang, kaya dalawa na kunin ko. Good for 1 week consumption na rin to. Ayan, tas mga toyo. Magkano kaya to? Ah, ito, Kikkoman, 135 lang. Ito, kuha ako ng isa. Tapos, tea daw para sa aking mister. Okay, pang diet. By next week pala, uwi muna kami sa Pinas. So, hanap tayo ng pasalubong. But since on a budget lang travel namin this time, mga Taiwan biscuit na lang ipasalubong ko para sa mga kids. Para iba naman sa panlasa. Dagdagan ko na lang ng red envelope. Nax, 100 lang yung sa loob ha. Ayan, so finally, natapos din mag-grocery. How much kaya inabot? Kung titignan naman eh, parang kukonti lang naman. Tamang-tama lang pang 1 week na items. Pagod na assistant ko, kaya let's go na, let's pay.
Ayan, so guys, katatapos lang namin magbayad. And the total bill, 1,723. Tinipid ko pa yon ha. Pero kahit nag-over siya sa 1,500 na budget, eh happy na rin ako kasi 273 lang nilabas kong cash. Wala naman ako masyadong binili, pero di pa rin talaga nagkasya 1,500. Yung 1,000 peso palengke challenge, mahirap pala ma-achieve. Sa dami mo makikita sa grocery o sa palengke, parang gusto mong bilhin lahat eh. But sabi nga nila, if you're a smart buyer, eh makakatipid ka talaga. Huwag basta-basta kuha ng di mo naman need. If you can live without it, huwag na bilhin, isave mo na lang sa future use. Hope you learned something today with my vlog. This is your friend, Jaja Yang from Taiwan with love.